Oy, hello mga kabisnes. So, kakauwi ko lang galing sa ating tindahan, sa ating fried chickenan. So, andito na ngayon sa bahay, pa chill-chill, pa relax-relax muna kasi medyo na haggard tayo ngayon sa sobrang daming ginagawa sa ating <clears throat> tindahan. Marami tayong ginagawa na mga layout sa mga order sa ating mga nagpa-print, nagpagawa ng mga kanilang mga personalized na mga gamit sa school. So, yun po ang ating tinatarget ngayon, yung mga pasukan. So, malapit na pasukan mga kabisnes. So, bale, i-share ko sa inyo mga kabisnes kung paano natin na na-survive, kung paano natin na lampasan ang katumalan ng ating pagbibinta ng fried chicken. So, sobrang tumal talaga mga kabisnes kasi mula nung walang walang pasukan, walang klase. So, lalo na sa area ko, sa area ko kasi ang area ko is yung mga estudyante lang talaga ang ating pinaka-market sa area ko kasi malayo tayo sa sentro, sa aming barangay, malayo sa sentro. Kaya pag may mga bumibili man na mga residents sa barangay is yung lang nasa malapit lang. Tapos malam- wala kasi masyadong matao <laughs> sa area ko kasi ang eskwela, ang eskwelahan lang talaga ang pinaka-market ko. Tapos yung sentro is malayo pa. Kaya pag walang pasukan, so sobrang tumal talaga. So i-share ko sa inyo mga business kung paano ko na lampasan ang sobrang katumalan ng ating pagbibinta ng fried chicken. At lalong-lalo na ngayon na lalong tumataas ang ano, ngayon lalong tumataas ang presyo ng manok. So dumagdag pa ang manok sa ating problema. <laughs> So sobrang taas, sobrang mahal na ang ating manok ngayon. So okay lang yan. Hindi naman tayo ang ano yan maepektuhan ang ating namang mga customer. At yun po. So no choice naman talaga yung mga customer natin <clears throat> kasi kumakain talaga yung mga tao. So kahit ma mahal, mahal, mahal na konti, mataas na konti ang ating price, so bibili ka talaga, wala silang choice. Tayo din, wala, wala din tayong choice kung hindi tayo bibili sa ating mga supplier ng ating mga supplier ng manok. So wala, wala din tayong choice. <laughs> Bibili din tayo kasi pag hindi tayo bumili, wala na tayong business ng fried chicken. So <clears throat> wag na lang, hindi na lang tayo magreklamo. So gawa na lang tayo ng paraan <laughs> kung paano natin yan mabinta ang ating fried chicken. So ito po mga pala mga ka-business kung paano ko na survive ang ating fried chicken sa sobrang katumalan ng pagbibinta ng ating fried chicken. So bale, kinukusting ko talaga ang ating pag ano, ating pagbibinta ng fried chicken. So kinukusting ko yung ano, hiwa at saka yung ating kikitain. So binibilang ko talaga yung ano natin, yung bawat hiwa. Binibilang ko talaga, minomonitor ko talaga yung magkano ang kikitain at magkano ang <clears throat> maninit natin sa ating kita. So yun po. So bali ngayon, sa ngayon nga mga katumalan, so magninit, ma, manit ko lang talaga na kita sa isang araw is nasa ano lang, five hundred, three hundred, mayroon nga three hundred, three hundred lang, three hundred pesos lang ang maninit ko. So yun po ang pinaka malala. So sobrang tumal talaga. So kung paano ko na survive, ayun po, inaalam ko po kung pa, kung magkano lang talaga ang maninit ko sa isang araw. So dahil alam ko na ang pinaka mababa, pinakataas nasa mga six hundred, seven hundred, pinakataas na mga kikitain ko. So ang pinakababa naman nasa three hundred. So dito ako sa three hundred magba, mag, magbe-base kasi para pag ano, basta ano lang, sa three hundred ako magbe-base. Kung tumaas naman yung ating kita, so mas mabuti. Pero ang binibase ko talaga nasa three hundred lang kasi yun ang pinakababa ko nga kita sa isang araw. So dapat ang, ang lumalabas na pira, lumalabas na pira ko is hindi siya lalagpas sa three hundred. Yun po, para makasurvive po ang ating fried chicken. Kasi yung iba kasi gastos ng gastos sila, hindi nila alam na ang kinikita nila sa isang araw is, ang kinikita nila sa fried chicken nila is three hundred lang. So ang tapos yung nagasto nila sa mga pagkain nila, sa mga ano pa dyan, mga binibili, Lagpas sa three hundred. So yun po, nag-negative po tayo dyan. So kaya jabo, la-, bankrupt ang ating labas sa ating fried chicken. So kulang, kulang na kulang talaga ang three hundred pesos na income sa isang araw, lalo na pag mayroon ka ng fa-, pamilya, di ba? Kung mayroon ka ng pamilya. So kulang, kulang na kulang talaga ang three hundred pesos. So gumawa ako ng ibang paraan kung paano ko ma ano, paano ko ma, ma-, mad-, madagdagan ang ating income. So nag-ano ako, nag GCash ako. So yun po, maganda din kitaan sa GCash. So sa GCash, kikita ako ng pinaka, pinakamaba, pinakamababa sa GCash kasi hindi naman talaga sentro yung lugar ko. Ang pinakamab-, pinakamababa, pinakamababa na kinikita ko sa GCash nasa mga one hundred twenty. one hundred, one hundred pesos, one hundred twenty. Lagyan na lang sa one hundred pesos, pinakama-, pinakamababa. At pinakataas naman nasa five hundred. <laughs> So, yun po. Nasa five hundred ang kinikita ko sa GCash. So, pag kumikita ako ng five hundred, so, ano yun? Net na net talaga yun kasi wala kang, ano dyan, wala kang puhunan dyan. Aw, mayroon kang puhunan pero safety naman yung puhunan mo kasi pera mo lang yun, pina, parang pinaikot-ikot, pina, pinalabas, pina, ba, pina, pinasok mo sa GCash, pin, nilabas mo sa GCash, pinasok mo sa GCash, parang ganun lang naman. Tapos kikita ka ng two percent bawat transaction. So yun po, magandang kitaan sa GCash. So yun po ang nag, ano po, nag, nag ano ko sa, nag, naka, nakakatulong sa pag, ano ko, pag-maintain ng aking business ng fried chicken. So bale hindi na nagagalaw yung kita ko sa fried chicken. <laughs> So yun po. So ba, hindi, bale hindi na nagagalaw yung kita ko sa fried chicken. So doon na sa GCash ang ano ko, ang mga kinukuha ko yung mga konsumo ko sa araw-araw. At isa pa, gumawa ako ng printing. So bale nag ano ako, kumuha ako, bumili ako ng printing machine, yung ano, pang, pang print na printing. So yun po. So okay din ang kitaan sa printing, lalong lalo na ngayon pasukan, okay din. Okay nga, 'di ba? Yung, yung kita ko sa printing kahit wala pang pasukan kasi yung girlfriend ko, marami siyang mga kakilala, mga kaklase niya. Tapos education kasi ang course niya. Kasi yung mga kaklase niya at siya naman is Kailangan talaga nila ng mga paperworks, di ba? Mga, mga teachers, napaka ano nila ang mga paperworks. So need nila ng printing. So yung mga kaklase ng girlfriend ko, so doon sa amin nagpa-print. So okay okay ang kitaan sa printing. So yun po, dagdag po kitaan. So yun po, so bale hindi na nagaga-, nagagalaw ang ating kita sa fried chicken. So kung tutuusin nga, kung ang fried chicken lang talaga ang ating inaasahan na kita na three hundred a day lang, wala talaga. Hindi talaga mag mag-stay, hindi talaga mag-survive ang ating fried chicken mga ka-business. So ayan po ang diskarte. So wag po tayong mag-focus sa fried chicken kasi kung alam natin na yun lang ang kinikita natin sa isang araw, so wag tayo mag-focus. Gagawa tayo ng iba na pwede nating pagkikitaan para hindi natin magalaw ang ating ki-, kinikita sa fried chicken or ang ating puhunan sa fried chicken. So yun po ang pinakamagandang diskarte dyan mga ka-business. Bale dun sa GCash naman, wala akong pera dyan na ginagamit. So yung pera na ginagamit ko dyan sa GCash ko, inutang ko yun. <laughs> Inutang ko yun. So bale ituturo ko yun mamaya, ah, sa, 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 ano, sa susunod na video kung paano ko na, kung paano ako nakakagawa ng puhunan sa GCash. So yun po. Mayroon po akong puhunan sa GCash na tamang-tama tal- lang talaga sa mga may magpa-transact kahit mga nasa mga twenty K to twenty-five K ang transaksyon, kayang-kaya ko yun eh, ano. Pero yung pera na yun, hindi yan, hindi, hindi yun sa akin. Yung two percent lang ang sa akin. So yun po. So next time ituturo ko yun mga ka-business kung paano natin yun, eh, kung paano natin yun gawin. <laughs> Para mayroon din kayong ano, ibang pagkikitaan mga ka-business, at sabay-sabay tayong aangat sa pagninegosyo natin. So yun po mga ka-business. Thank you for watching and God bless.